After 2 months nga ay nakabalik na nga kami ulit dito sa Camp John Hay at nagkaroon nga ulit yung mga bata ng park day. Ito yung unang beses ulit namin makarating dito after ko nga maaksidente at ito nga ay nakatambay nga lang ako dito sa may sasakyan. Okay lang din naman basta napapanood ko yung mga bata at nag-e-enjoy nga sila maglaro sa playground. Ito si Daddy Ken talaga yung nagdala sa kanila sa may playground habang hinihintay at pinagmamasdan ko lang sila. At kasama rin pala kasi ng mga time na to yung lola nila kaya meron ding ibang magbabantay. Dito na nga lang talaga sa Scout Hill medyo accessible para sa PWD.
I'm going there to it, go with me. I'm going to the set where it is.
Actually, ng mga time na to, hinahanap nga ni Ate Yayang si Baby Elias at pupunta nga daw siya doon kung nasaan si Baby Elias. At eto na nga matatagpuan si Baby Elias na naglalaro ng mga bato. Alam nyo, medyo nakokonsensya talaga ako dahil growing years nga ito ni Elias. At halos 2 buwan ko talagang naikulong nga to si Elias sa bahay dahil hindi nga kami talaga masyado makalabas. Pero di bale, babawi naman tayo ngayon. At nag 2 years old na nga siya, so mas marami na nga kami pwedeng mga activities na pwedeng gawin. Napakabilis lang ng panahon, parang kailan lang pinanganak ko nga dito sa Baguio si Baby Elias.
My favorite is slide I like to go. I raise, and he is very crazy. He's in front of me, and then I slide to him. Then I see by him. Then he slide down a little bit. <laughs> Then he fell. Then he slide and slide and slide.
Ay, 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 ay.
Elsa's have more friends, and he's keep on getting the ball, and he is not sharing the ball. He thought the ball was him, and he's really crazy. And then these little friends get the ball, and then they're running, and Elsa's running too, and Elsa's got so many friends in that playground.
At isa pa nga na favorite gawin lately ni Baby Elias ay yung kumain nga ng kumain habang nasa park nga kami. At wala nga siyang ginawa kundi mag-snack at magtakbo dito sa park. Pagkatapos nga nito ay maghahanap na nga lang kami ng kakainan na pwede nga sa akin. Dito na nga namin napiling kumain sa may Korean Palace dahil nga very accessible ito. Yung parking, diretso ka na nga doon sa may kainan. Kaya hindi na rin talaga ako nahirapan yan, no? From parking, dito lang ako nagkonting saklay at makakain na nga kami. Ito si Baby Elias, nagutom na at kinuha na nga namin ng japchae. Naku, naubos niya isang plato na yan at nagpa-refill pa nga. Eto marami ding for kids na okay na okay. Favorite to yung parang Fillet na something. Pero ang sarap talaga niyan, kaya nag-enjoy din yung mga bata. At ito naman si Mama ay nag-enjoy nga rin sa pa-buffet dito. In all fairness, eh masarap talaga ang food dito sa Korean Palace. Isa pala to sa mga original na mga samgyupsalan dito at alam ko nga ay napakatagal na nitong Korean Palace.
I like to eat and <laughs> it's sarap yung food, and I like to eat them. And this later on is we and we don't need to walk, but where we want, not in the road. And mommy's eating that. But then we're eating ice cream.
At talaga naman, nabusog kami dito sa Korean Palace. Eh, second time nga pala namin dito. O siya, till next video na lang. At kami nga ay busog na busog na ng mga time na to. At follow nyo na lang kami for future vlogs. Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye!